Tatry natin buksan itong pakwan na trending sa Facebook. Kung mapula o maputla.
Dati pa naman yung trend.
Tantararan! Oh! Oh!
Pipikit ako.
<laughs> Ay. Ah!
Maputla yan.
<laughs>
Kita na yung sabaw.
Tingnan natin kung...
Maputla.
Ah!
Maputla.
<laughs>
Maputla. Wala, sayang.
Maputlala.
Oh my God.
Oh my God. Ang pakwan. Tabi, tabi.
Maputla.
Iba na talaga ngayon ang mga nabibili. Maganda ang labas, pero yung loob. Mm-hmm.
Maputla. <laughs>
Oh, ayos naman.
Akin na to.
Tikman natin kung malasa. Diyos ko po, ang hirap.
Look, walang mga kuto.
Ah, baby. Tikman mo nga kung malasa, baby. Tara. Tikman mo kung malasa. Dina, dito.
Ang dami kayang buto.
Dito, dito.
Ang dami kayang buto. Paano ko masusubo?
Eh, saba na.
Hmm. Sarap.
So, anong masasabi mo, te?
Malasa.
<laughs> Ikaw?
Alasa.
<laughs>
Tinitiis lang namin. Sayang.